Ayun, what's up guys? Pag-uusapan naman natin ngayon ay paano ba mag-create ng TikTok account, ano, new TikTok account ngayong taon po, ano, twenty twenty-five. So, ayun po. Uh, first guys, kailangan may naka-prepare na po kayong email, ano, so may na-prepare na po akong email natin. Nandyan, uh, and of course, kung hindi nyo po alam kung paano gumawa ng email, ayan po, or Gmail po, ano, meron po tayong tutorial sa ating YouTube channel, pwede nyo pong i-check. Uh, or, ayan po, ano, or, ayan, kung wala po kayong Gmail, pwede po kayong gumamit ng inyo pong mobile number, ano, or number po, yung Globe, Smart, or kahit ano-ano. So, ayan po, sa mga gustong magawa ng affiliate, so, syempre, ayan po, kailangan nyo pong gumawa ng TikTok account. Ano, so, gagawa po tayo ngayon ng bago. Let's dive into it. Ano po? So, punta po tayo dun sa ating pong TikTok app. Ayan po, ano, so, open natin yun. Pagka-open nyo po, ayan, click nyo lang po yung inyo pong profile. From your profile po, ayan, ano, uh, i-click nyo lang po yung ito pong arrow na to, ano. Ayan po. So, kung halimbawa ito pong isang ito ay hindi mag-work sa inyo, mayroon pa rin po tayong mga ibang tutorial. You can try that one. Ayan yung mga old video tutorial natin. Tapos makikita nyo po dito yung ating pong add account. Ano? So, click nyo po yung add account na yan. Then, dito po mag-a-ask po sila ng number or uh, pwede nyo pong i-connect sa inyo pong email, pwedeng sa Facebook, pwede pong sa Google uh, email po ninyo or Gmail po. Ano? So ngayon, ayan, uh, punta tayo dun sa continue with Google. And of course, lalabas po dito yung mga account or Gmail po na meron kayo. Siyempre, nag-prepare na po ako ng isa. Ito pong nasa baba. Tatry po natin ito. Ano, yan nasa baba, pinakababa. Alright, pagka-click natin yan, ayan po. Loading, loading. Hintayin lang po natin. Of course, yung ating pong birthday, kung anong month. Ayan po, ano. So, dahan-dahanin lang natin. November, let's say, uh, fifteen. Ayan po. And of course, anong year? Yung year po ng eight, ng ano natin, nineteen eighty-eight po, ano. So, ayan po, ito po ay kailangan kung under eighteen years old ka, mayroon pong consent ng inyo pong parents. Ano, so iba po yung paraan. So, November fifteen, pindutin natin itong next, ano po. And of course, ayan, loading. Okay, so pwede natin palitan yung ating pong name. Ayan po, ano. Of course, B, for example, B two shop. Ayan, para pwede natin mag magamit sa affiliate natin. Ano, B, B two shop two. Ayan po, ano. So, pindutin natin yung continue.
And of course, ayan po, ano, mayroon na po tayong bagong, uh, ganun, ano po, ganun lang kadali, bagong TikTok account. Ano, close natin and try na po natin buksan. Open natin yung ating pong TikTok. And of course, lalabas po itong, yes, this one. Alright. So, TikTok is better with friends. Ayan, find your, find Facebook friends. Ano, pwede nyo pong isync kung gusto nyo pong yung mga post ninyo makikita sa Facebook account po ninyo. Ano, ayan po. So, yung mga friend ninyo makikita nyo, you can add them kung nakalink po sila sa Facebook. Pero dahil ako po, ano naman, uh, ayaw ko po kasi ito tutorial lang naman, skip natin. So, skip. And of course, uh, TikTok is better with friends, find contacts, more fun with friends by syncing your phone contact. Ayan po, ano kung gusto nyo naman po yung mga friend niyo. For example, ang ginamit ng mga friend niyo ay yung kanilang contact number sa pag-create ng accounts. Pwede po ninyo silang mahanap sa pamamagitan po or makakonect sa kanila sa pamamagitan po ng number. Pwede nyo pong pindutin yung sync kung gusto ninyo. Ano? So, ako ayaw ko kasi hindi naman kailangan. So, your friends on TikTok, blah, blah, blah. So, ito po yung mga lumabas. Pindutin natin yung ating uh, tawag dito inbox and ayan po, and account updates, ayan po, meron na. And of course, ayan po, ano, meron na tayong TikTok account. Pwede na po kayong mag-upload ng videos, ayan. Pwede na kayong mag uh, makiconnect or mag-search dito sa search engine, ayan po, ng TikTok kung gusto nyong i-find yung inyo pong mga TikTok friend. Ano? So that's our tutorial guys, and of course kung mag- may tanong kayo, leave your comment down below and pag-uusapan po natin. Maraming salamat.